Oh, baka hindi sisipot. Oh, naku, senyales na yan na umuwi na lang tayo. Huwag mo na ituloy ang binabalak mo. Halika na, halika na.
Good evening, ladies and gentlemen. We are so happy that you are all here to witness and celebrate with us the launch of Paradiso Meats. And now, let us hear some welcoming remarks from Senora Soledad Silvestre. A round of applause, please.
Maraming maraming salamat sa pagdalo niyo ngayong gabi dito, mga kaibigan, mga bisita. Gusto kong i-announce sa inyo na napaka-exciting itong gabing to. Nagse-celebrate tayo dahil sa paglawak ng ating rancho. Sabay-sabay tayo nga asenso. Pero hindi lang yun kung bakit tayo nagse-celebrate. Dahil gusto ko ipakilala sa inyo at gusto ko rin kayong imbitahan sa nalalapit kong kasal.
Kasal? Saan nanggaling yun?
Gusto kong pakilala sa inyo ang babae papakasalan ko, pinakamamahal ko, na si Graciela.